Mga kagandahan, mga kapuso, isang magandang magandang Sabado po sa inyong lahat. At nako, matutuwa po kayo sa isang oras sa pagsasamahan natin na todong kwentuhan, todong pagpapaganda. Ang tanong ko po sa inyo lahat, handa na ba kayo sa papadating na Pasko? Mga kapuso, hayaan niyo po na samahan ko kayo sa abalang-abalang panahon ng pagpaparty at pagpapaganda dito lamang po sa GRR Todo na To. Alam niyo po, ang nakakatuwa sa panahon ng Kapaskuhan, bumabaha ng pagkain. At hindi lamang po pagkain ng bumabaha, pati din po regalo, bumabaha ng husto. Dahil siguro kasabihan nating mga Pilipino na mas masarap magregalo kaysa naman tayo ang reregaluhan. Ang tanong ko, nakapag-shopping na ba kayo ng mga regalo para sa inyong mga mahal sa buhay? Nako, I'm sure ang iba sa inyo hindi pa nakakapag-shopping. Kaya hayaan nyo na po, bibigyan namin kayo ng listahan ng iba't ibang regalo na abot kaya ng inyong bulsa. Dito sa Pilipinas, sa tuwing sasapit ang Kapaskuhan ay usong-uso ang palitan ng regalo. Ang iba nga, pagpasok pa lang ng ber months, abala na sa early Christmas shopping. Paano naman ang mga namumroblema kung anong pwede nilang pang-exchange gift? Nako mga kapuso, ihanda ng inyong mga ballpen at papel dahil narito ang listahan ng mga maaari niyong ipangregalo sa mga mahal natin sa buhay ngayong Kapaskuhan. Mula sa mga medyo may kamahalan hanggang sa swak sa bulsa. Para sa mga medyo may budget, unahin na natin ang listahan ng mga branded shade mula sa Executive Optical. Pwede kahit kanino, sa miyembro ng inyong pamilya at kahit sa kaibigan. Siguradong magugustuhan ito nila.
Now, we're here in SM Department Store. Now, we were invited to join the Privado sale for SM branded accessories. So we're featuring some of our high-end and exclusive brands that are only found in EO. We have here sample like Swarovski and Vera Wang, which is part of our line.
Kung merong eyewear, syempre meron ding timewear, ang isa sa mga sikat at dekalidad na brand. Ito ang Esprit. Sa dami ng kanilang mga design, napakaraming pagpipilian.
We are featuring our marine aluminum. It's made of aluminum, lightweight siya. So kapag sinuot mo, sobrang gaan. We also have this Esprit Loft. Exclusive lang siya sa SM Department Stores. Hindi mo siya mabibili sa kahit saan.
Siyempre, mawawala ba naman sa listahan ng cellphone? Para sa request ng inyong mga chikiting ngayong Pasko, mag-ala Santa Claus na sa pagreregalo. Hatid ng MyPhone ang sari-saring klase ng cellphone para sa inyo.
Ang MyPhone kasi ang nagbibigay ng abot kayang alternative sa ating mga consumer para ma-experience naman nila yung technology.
You can avail of our bar phones, basic phones namin for 799. For below 1,000, meron ka ng may TV, may FM radio, may Bluetooth camera, colored.
Mamili na kanilang mga produkto depende sa inyong budget.
And aside from that, meron pa kaming promo na pwede ka pang manalo ng brand new cars designed by MyPhone endorsers themselves sa grand draw namin on January 15, 2012. Ang Pasko, perfect na pangregalo ang MyPhone sa inyo, mga kapuso.
Para naman kila ate at nanay at sa mga naglalambing ng mga misis, aba, pwedeng-pwede sa kanilang mga hair products mula sa Braun. Mula sa dekalidad at modernong suklay, blow dryer hanggang sa hair straightener, kompletong Braun. May mga produkto pang espesyal na dinisenyo para sa buhok na may kulay. Naku, siguradong matutuwa ang makakatanggap nito. Mga kapuso, hindi pa tapos ang listahan. Samahan naman natin sina Akira Lacuachera at Chikadora para sa paghahanap ng mga regalong swak sa bulsa.
Tama ka dyan, Mother Ricky Reyes! Ayan mga kapuso, nakita nyo ang listahan ni Mother na pwedeng ipangregalo ngayong darating na Kapaskuhan. Kaya samahan nyo kami ng aking partner na si Chikadora para mahanap nyo ang mga regalo na tipid, sulit dito sa mall na to.
Right ka diya, Akira. Kaya na mga kapuso, ilabas nyo na po ang 1/4, 1/2, 1 whole sheet of paper o kahit na scratch paper o di kaya sa likod ng mga listahan ng inyong mga kapautang mga kapuso. Dahil sisimulan na po natin ang paglista ng magagandang pangregalo ngayong Pasko.
Isa ang Greenhills Shopping Center sa mga destinasyon ng ating mga kapuso na gustong magtipid sa pamimili dahil marami ditong tiyangge.
Kaya naman mga kapuso, dito namin napili ni Akira ang maglakwatsa at makipagtsikahan para ihatid sa inyo ang listahan ng mga murang pangregalo.
Anong suggestion magandang irigalo natin para kay Mommy and Daddy?
Baka ito po, pwede na po itong bag. Gawa sa pandan po.
Ah, ayan. Ang taray gawa sa pandan. Sigurado mamahalin yan, Kuya Ramil eh. Dapat yung abot kaya lang. Magkano ba yan?
Mura lang po, sir. Mabibili na po 1,950 po, 1,000.
Ay, bonggang-bongga, oh, eco-friendly na, matibay pa. 119 lang. Nako, nako, sigurado mag-e-enjoy si Muji. Ay, Ate Feliz, come here. Ayan, bonggang-bongga na bonggang-bongga kasuot talaga ni ate, di ba? Jaguar, oh, animal, oh, Dalmatian, ow, ow! At syempre, Cobra! Oh my God! <laughs> Hello, ate, yes.
Hello.
Ate, ano yung Okay. Ang dami mong fans ha, bonggang-bongga.
Yes!
Okay.
Sayang.
Sige ate. Sa tingin mo, anong magandang gift natin para kay Daddy this coming Christmas?
Sa akin, ang gusto ko na wallet.
Ay, wallet. Itong mga wallet. Okay.
Yan.
Bakit wallet sa tingin mo yung magandang i-gift para kay Daddy?
Siyempre, para hindi niya makakalimutan talaga, mas maganda yung wallet. Mura lang siya.
O, magkano ang isang wallet naman na pwede mo bilhin?
Ay, ito binta ko na 300 pesos.
Ay, 300. May bawas pa ba to?
Yes.
Ay, ang bongga-bongga! O, makakabawas ka pa sa store ni ate, di ba? Naku, mga kapuso, nakakapagod ang maglakwatsa, ha? Napakarami nga namang tao dito ngayon sa Greenhills. At may mga foreigners pa, ha? Bongga! How do you feel or how do you find here in the Philippines?
I came with these lovely ladies.
I am sorry, lovely. How about me? Am I lovely?
You are lovely.
Ah! Mga kapuso, lovely ang fresh ni AKIRA, oh!
Ikaw talaga, Akira, nakuha mo pang interviewin ang Amerikano na yan? Nako ha? Pero tama ka, ang dami talagang tao dito sa Greenhills. Pero carry lang, enjoy naman ang paghahanap ng pangregalo dahil mura at syempre bonggang-bonggang tawad. Ito para sa ating mga inaanak, para yung mga ninong hindi na kayo nagtatago. Huwag kayong magtago. Diyos ko, may mga mura naman na pwedeng bilhin na napakaganda naman ng mga quality. O halimbawa nito, sale ito ng 150 pesos. Pwede mong tawaran ng magkano?
Nakafix na yung...
Chusera ka. Wala na tayo. Hindi mo pwedeng tawaran. Maliban sa mga damit, syempre trip din ng mga chikiting nating mga inaanak ang mga laruan. Ayan, nandyan si Spider-Man. Yan yung mga nakalaban ni Spider-Man. May Ben 10. O, ang mga gusto ng mga bata. Syempre, ang Toy Story 3. O, meron din sila dito. Pagkatapos sa mga inaanak, isunod naman natin ang mga listahan ng mga perfect na pangregalo sa ating mga lolo at lola. Naman to sa mga lolang medyo kikay pa, no? Yung pares, kasi dapat ang mga lola hindi na natin ititiri sila na masyadong Thunderbird. Kailangan medyo tamang-tamang edad lang nila. O, ayan na. Ayan, lola, para sa'yo. Inote mo na ito dito to sa loob ng Tianggian sa may Greenhills. Ito ay nagkakalaga ng 2,500. Makukuha mo lang po ng 1,500. Kung may kikay na lola, mawawala ba naman ang mga panghipap nating mga lolo? Siyempre, magpapaiwan pa ba ang ating mga lolo na mahilig pa rin sa sport kahit matanda na, di ba? O di kaya, siyempre, mga pangporma na rin nila. Katulad dito mga cups na to na nagagandahan. Ayan, o di ba? O ayan, kompleto na ang ating listahan. Teka, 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 asa na ba yan si Akira?
Oh, taray! Oh, oh.
Ay, joke lang po at. <laughs> Huli sa camera, di ba?
Huli! Bakla, may CCB dito. Ay, CCB!
Yes! Oh. Ay, taray! Hindi naman nahalata. Ay, taray naman ni Akira!
Ah, di ba? Ang dami kong nakupit.
Oo, buti nakapasok dito ang batang hamog. <laughs>
Napakaraming murang pangregalo ngayong Pasko ang mabibili natin dito sa Greenhills para sa lahat-lahat ng mahal natin sa buhay.
Sana mga kapuso, natulungan namin kayo para hindi na kayo mahirapan sa pagki-Christmas shopping.
Pero syempre, hindi naman po ang presyo ng ating regalo ang tunay na mahalaga.
Kundi ang pagmamahal na nakalakip sa bawat regalo na ating ibibigay sa ating mga mahal sa buhay. At syempre, nagpapasalamat ako sa aking butihing kaibigan na humble socialite na si Alan Enriquez. At syempre, nagpapasalamat din ako kay Jun Zarate at Blessa Zarate, kay Jeff Rodriguez at kay Dea Ann Anlita at kay Carlo Dineros. Mga kapuso, ito po at kasama ko rin po si Akira.
Yes! At magpapasalamat din po ako sa Mario De Boro dahil sa pag-sponsor sa akin ng sapatos.
At ito po ang todo-todong paglalakwatsa.
At todo-todong pakikipagtsikahan.
Dito sa gandang Ricky Reyes, todo na to!
Mga kapuso, alam nyo ba na hindi lang sa Hollywood taunang ginaganap ang pagkilala sa mga bituin ng telebisyon o pelikula sa showbiz? Ang Walk of Fame.
Tama ka dyan, Akira! Dahil dito mismo sa ating bansa, isa din itong prestigyosong parangal o pagkilala para sa mga bituin natin sa mundo ng showbiz. Ang Walk of Fame sa Eastwood City na taon-taon dito ay nagaganap. Pinamumunuan ito ng batikan at nag-iisang master showman na walang tulugan sa mundo ng showbiz na si German Moreno o mas kilalang si Kuya Germs.
At ngayong Walk of Fame Year 7, isa na ang ating nag-iisang fairy godmother ang nabigyan ng star o pagkilala dito. Marami pang mga bituin ang nakasama at nabigyan ng parangal sa selebrasyong ito.
Tulad nila Jean Garcia, Nova Villa, Dennis Trillo, Arnold Clavio, Aramina, Roderick Paulate, Alfred Vargas, at syempre papahuli pa ba Governor ERS Rito, at marami pang iba.
Siyempre mga kapuso, hindi rin namin pinalampas ang paglalakwatsa dito sa Eastwood at nakigulo pa kami sa mga nandito.
Oh my God, bago matapos ang taon na ito mga kapuso, eh nasaksihan natin ang ilan sa mga taong nag-contribute sa ating movie industry.
5, 4, 3, 2, 1!
Take note! Nakausap din namin ang mga bituin sa mundo ng showbiz na nabigyan ng pagkilala.
Kaya nagpapasalamat ako at itong ika-7 taon ng ating Walk of Fame Philippines ay pinagpahalaga pa rin.
Pag nalagay ka dyan, ibig sabihin talaga may tatak ka na sa industriya.
Hindi, actually nung sinabihan ako, nagulat din ako, di ba? Dahil ang impression ko parang showbiz lang eh, di ba?
Ito rin ako nanonood ng sine, tapos pagka inaano ko, pagka naglalakad ako, sabi ko, oh, sana one day maging ano rin ako, Makasama ako rito.
Nakakatuwa na nabibigyan ka ng ganitong karangalan.
Maswerte dahil kung titingnan mo nga naman yung mga hanay ng mga napabilang dito, halos lahat sa mga institusyon na.
Lalo natin pagbubutihin na yung bakas na inilagay natin dyan, eh, maganda, maging karugtong.
Makasaysayan nga sa aking karir bilang artista ang mapabilang sa hanay ng mga sikat na artista.
Nako mga kapuso, talaga namang napakasaya ng paglalakwatsa at pakikipagtsikahan namin ni Chikadora dito. Para na rin kaming mga star dahil sa artistang nakakasalamuha namin.
Pilingera lang, di ba? Pero para sa amin, ang pinakastar ay ang aming nag-iisang si Mother Ricky Reyes!
Mga kapuso, nakakatuwang isipin. Isang oras lamang po ang pinagsamahan natin. Pero ang isang oras na yan, napakalaking bagay ang nagagawa sa maraming tao. Imagine niyo, isang oras na bago natin ang itsura at ang pananaw sa buhay ni Jen. Meron kayong bagong hanap buhay at panregalo sa inyong mga mahal sa buhay na itinuro namin sa inyo sa paggagawa ng brownies at masarap na masarap na food for the gods. Mga kapuso, ibang klase ang umagang ito, di ho ba? Mga kagandahan, maraming maraming salamat po sa inyong pagtutok. Hanggang sa muli, ito po ang inyong kasalon at kakwentuhan kada Sabado ng umaga. Kasama nyo sa todong kwentuhan, todong pagpapaganda at todong pag-aalaga sa inyong sarili. Dito lamang po sa GRR Todo na To. Bye!